Sabay niya.
Ito na natin natuin niya.
Good morning mga ka-dragon! Ayan, hello, kumusta kayong lahat? Yan, for today's episode, may dala kaming alsong guys. Para saan ba ang alsong?
Alam niyo na guys kung ano ang aming gagawin.
Yan, mag-ano kami guys, maglulupak.
Napakabigat.
Saging na nilupak. So, nabigo kami. Kanina guys, pumunta kami ng ano, doon sa malapit sa amin, sa sagingan ni Uncle Rene. Kaya lang wala kaming nakuha. Try din kami dito sa aming, ano, wala rin. Kaya lang, meron doon sa bahay, yun na lang po yung aming gagamitin.
Nakuha
So, pwede pa naman siya. Ito siya guys. Siyempre, bago ang lahat ay magluluto muna tayo ng ating pananghalian.
Paboritong gulay.
Ano lang natin yung ano, nilupak dessert.
Gulay na naman. Pambansang gulay.
Gulay na naman kano.
Merienda muna tayo, kakadragon.
At patula na naman.
Pato.
Nakakita kasi kami ng bagong harvest. Ayan na naman tayo sa bagong harvest. Basta bagong harvest, ano eh, sarap kasi kumain ng gulay. Tsaka kahapon, nagpuro tayo karne sa birthday ni Yan Yan. Kaya maggulay-gulay.
So, may natirang ice cream guys, oh.
AKA, binili natin ng gulay.
Merienda namin.
Oh, yan oh.
Meron pa tayong cake, oh. Gusto niyo yung cake, oh?
Yung masamit.
Rabrabab niya amin dala.
Pero madidamang mga daya.
Ano, kuha sila doon, kako, kadami-dami.
Si Ate Gretchen nandun sa may dragon fruit. Pinasyalan niya.
Namiss niya.
Ay, sarap yan.
Sahog sa ating gulay.
Oh, lechong kawali. Nag-upgrade tayo ngayon guys ng pangsahog.
No more isda muna.
Hindi na tinapa.
Oh. Ngayon ka lang nakapanood ng ganun tayo?
Ni kwa, kapitan nila kay Berto. Nagpakastay day, siyempre damdamo pa lang ti kwa, kasta.
May clown?
Ay na, makayayat kami day. <laughs> Nagmamangyang kami magbingi day.
Kahit sino man na pag first time mo din, mangyan ka din.
Na, aga, bago agala ti kwa, di man screen nga kasta, pabuya, di kalsada.
<laughs> Labas ko na.
Oh, hindi ka kaya na. Matay ka malag ng ubing iday. Siyempre, inusinti ubing iday.
Yung may puppet.
Hindi kami lang makabuya. Ay, bago di plaza. Ay,
Kala mo, ante, ang nagasalita kapon yung kwan? Puppet? Talaga?
oo.
May ginapindot daw.
Ginasundot na yung niya, sabi niya.
Kaso may ginadugsol man nila.
Kunyari lang yan eh siguro.
Oo.
Kunyari lang yon.
Nakaganon yung kamay niya oh, sa likod. Hindi mo nakita? Siya yung nagabuka ng bibig na gano'n. Hindi mo nakita?
Kaya kaya niya mapalaki yung bunganga ng pan.
Ay, bakit ko nga raw, parang boses niya man yung kuwan, nagasalita.
Kaya nga.
Hindi. Dalawa ang boses niya nga. Pang puppet tsaka yung normal.
Kaya hindi siguro sila nagpa-magic. Paano? Daming audience sa side niya, sa likod.
Kilala rin natin si yun.
Nag-iisa lang man daw kasi yun na nagakwan dito.
Ah.
Kaya, kwan.
Buti wala
Di mo,
Di eh, pala ang gawa natin eh.
siyang kwan.
Trabaho ay ano, applyan.
manumot pandan na.
3-5, dalawa sila.
3,000 sa kanya, 500 yung taga. <laughs>
Oo, eh, siyang nagpagod man nagsao-sao. O, ganun-ganun lang, ante, no? Isang araw mo.
Alam mo nante, ang gawin mo.
Kalating araw lang.
Busog ka pa.
Magpapit, mag-ano ka na lang, clown.
Mag-clown na lang kaya tayo.
Huwag ka na magkuhan, mag-wake up.
Ginatang ko atak ni sumili nga nababati wa.
Pwede yung tubig, oh.
Ang naya.
Mulan jo ang awag ka. Kinita ka damdanam la.
Ano
Ang binabad ko.
Namo.
Basta ang job din, ha?
Wow! Ay, may pinaluto to kabatite.
Kaya.
Maluto na yan pag ano, gakulo pa nga, oh.
Panginoon po namin Diyos, Ama, nagpapasalamat po kami sa biyayang pinagkaloob mo, magamit namin ito sa araw-araw sa ngalan sa aming tagapagligtas.
Amen.
Amen.
Kain tayo mga
Kain tayo mga
Kain tayo mga ka-dragon.
ka-dragon.
ka-dragon. Mga tayo man
Kain tayo na naman.
Oh, platek, plato.
Ante, sandok natin.
Tapos mamaya, ano,
Kalimutan yung sandok eh.
Lupak.
nilupak.
Ay, sandok.
Na, aklo, walang aklo.
Yan, dyan. Yung aklo natin dyan na kahoy.
Kain kanin.
Kanin?
Kahoy.
Mayroon pala yung paggatgat ng kon dito eh.
Yung kon eh, yung inyong inabraw.
Yung sandok. Yang.
Yung inabraw dyan na lang.
Oo.
Oo, para mainit pa.
Oh, ganda ng sandok ko.
Tep. Di pasay.
Masarap. Kain tayo.
Mangan tayo mga ka-dragon.
Kapon, puro karne.
Ngayon puro gulay.
May karne pa rin ante.
May karne pa rin naman yan.
Yung okra ko.
Eh, dama nang sudah mantikan man eh.
Ganyan man yan. At para masarap, madami siyang kainin. Tapos bagoong ante.
Nawala na yung okra ko.
May sabaw na nga.
Nakaiso na nga natakaw ko.
Nagkadam?
Lala ko si ano nung nagsamba kami nasa lubong ay na namin si Arap, ni kinento ko nga yung ano, hintay yung gawa mo kay
Ajin yung okra. May
Ni?
Arap noon. Yung manika. Ang puni katawa na.
Narap?
Oo. Sabi niya, paano pag may bisita siya tapos na nabuksan yung kasirola niya? <laughs>
Ginaluto niya yung kan.
Yung ginaluto-luto niya mantika, ay ano, manika.
Ah.
Ano eh.
Ginaluto ng talaga?
Wala, yung pinagmanahan niya daw kay Arap.
Kaya nga.
Pinagmanahan.
Ha?
Pinagminawan.
Ba't mo niluluto?
Eh, sumabagaga, ang rom di ko, kunada, idigos mo.
Yung kain niya.
Gintanggal niya yung kamay ng manika, paa, chap-chap niya talaga kasi
Paa.
Parang mangkukulam.
nilagay niya sa kasirola.
Parang mangkukulam ka nun ah.
Uwe, kung ibang tao lang talaga na pagkamalangmang ko yan.
Okay, sa kaldero.
Ngayon ko lang mo nalaman yan.
Mm.
Di ba magkasya kong buo?
Ano yung pangkontra?
Sabi man nila.
Para, oo,
Kasi nga yung mata niya Arap nagaganon-ganon.
Oo, magalaw masyado, no?
para magbago siguro.
Ba't magbago pa baga yun? Mm-hmm.
Kung doon mo na pinaglihi.
Hindi nga nakakita mo si kwa. Ay, no. Ito nga, hindi kamkabil ti kurtina di ruangan ni, tagkarating ko kami. <laughs>
<laughs> Karatimog daw.
Na?
Agtingnamugan kami ka. Ito nga narasay lang, tatay, nikat ko man eh. Uri
Magtimugan kaya.
Kahit ngayon,
narasay kay lang kwa. Wan, uri kwa, makikita ma,
malala pa rin ba yung kanya?
Ganun lang siya yun.
Pero nakaka-cellphone siya, no?
Parang tabi niya.
Ganun, oh.
Tagilid.
Parang okay pa naman siya nun eh. Parang naano lang ngayon, naglala. Gawa ng trabaho rin siya ng trabaho, buhat ng buhat.
Di man pwedeng di magtrabaho. Hindi.
Pamail ni Uncle Sunny.
hindi lang makakuan ng kuan, magwayway mga unay. Kabutong nga, lalo baka.
Kabutang na rap.
Ito yung namimiss ko.
Gulay. Kung magluto ka rin sa inyo, ikaw lang mag-ulam.
Hindi ako nagkaluto ng ganyan.
Kahit ako hindi.
Bahay.
Kasi ikaw lang din.
Ganyan ng bagoong.
Mm.
Kahit si Ruben, hindi masyado sa bagoong.
Nakakanta.
Parang hindi ka kasi nasanay. Kain ng bagoong.
Hindi na kaya.
Okay. Karate?
Hindi masyado sa bagoong.
Pero kumakain na siya ng gulay ngayon.
Mga gisa-gisa ay gusto niya. Pero yung
Yung pinadala niyo yung saluyot noon, kila ate, yung doon kila Servile.
Mm.
Yung tanim ko doon, paano nalaylay na.
Yung bulaklak ng kalabasa ay lalaylay.
Wala man, di na nakarate. Di ba naiwan?
Ano ba?
Yung alukon eh.
Nalak na adi kiniango, dyan.
Ay, nga pala.
nagtubig-tubig na.
Lansaw, gilabot-gabot ko.
Tigo.
Sarap na tulog.
Kaya, nantok na nga ako eh. Yung mga anak ko.
Tulog tayo na pa. Nagpaganap ko lang sa gabi, alas 3:30. Pinalanta tayo nagkapuno buwan.
Habang galaga tayo ng ano.
Samba, di ko samba, di bado ko.
Uwi muna ako.
Na then, nalabas eh.
Talaga at meron kang pa.
Kaya ako ng bunga.
Nakasama ko guys kasi ano yung aking alaga eh, ano mabait, hindi iyakin. Tulog lang tulog.
Puro tulog.
Totoo yung sinabi nila, madali ka ng anak, mabait yung anak mo.
Ba't mabilis ka na anak?
Yung ano, hindi ako nasaktan masyado.
Hindi ka na cesarean?
Magkanagidyo nga agpasikal.
Hindi.
Hindi ka maingay.
Sa ate kasi matigas ang ulo.
Sabi nila.
Kasi nahirapan siya mag-anak. Sa akin naman kung pinatagal ko rin talaga ng konti yon, baka ano, baka sa bahay na ako ng anak.
Masiis ka?
Basta digdig ka lang nga, diretso.
Kasi hindi man, ano pa, naglampa-lampasa pa ako nung bago kami mag-alis eh.
Diretso ta ubay.
At hindi man siya gaanong gasakit pa.
Ato ti pagkuha niya eh. Pagkapitan og di ka katuso. Persa kapoy takitol.
Lumang na.
Sakitol.
Walang ganun ah?
Tanong, oh. Tanong maunga.
Try mo pag ikaw.
<laughs> Nag-push up ganun oh.
Tumang pagkakita.
<laughs>
Pagpersa kaya kapasta.
Nakaka, magkakangasa ko sila.
No.
Hindi.
Diyan, magbalaks ka.
Ah!
Eh, pag mag-irig ka, magbangon ka.
Sa Sara ante na noon, tali.
Pinabitin ta pa ni Sarah, sana pinagtukaw timba.
Tali daw yung ginamit nila.
Kay Luloy?
Oo.
Oo.
Saan? Dito?
Doon sa bahay namin.
Sino nag-anak?
Tali, naglagay sila ng tali. Doon siya naghahawak.
Pagbitinan na.
Ba't nahirapan ba siya noon kay Luloy?
Oo, oo.
Nabigatan ah. Kunain na.
Kwento rin ni mama yun eh. Na, Diyos ko, kung puning ka as-asi ko, sabi ni mama eh.
Napamidi ko din.
So, ayan guys, ito na yung ating nilalagang saba. Pwede na siguro yan. Sarap ng kanilang tulog. Mahangin kasi. Sa Ate Gretchen umuwi muna at tinignan niya si JD.
So, ayan guys, lalagay na natin yung ating asukal. Isang ano lang siya para isa lang yung timpla.
Tama na yan. Panlinis lang. Hindi ka konta eh. Pwede na yan?
Ha?
Oo, nalinisan na. Sadya yung itim na yan, sinunog talaga.
Tabi ko yan.
Medyo ano na guys yung saging namin, malaki kasi wala nga kaming mahanap na ano, maliit.
Alam kita.
Malambot pang auntie, no?
Sige pa.
Di pa? Di pa daw.
Lagay na ako, antay.
Pwede.
Di ba lagay na yung malagkit?
Maya. Na, sige.
Eh, na eh.
Tama na muna yan eh. Kunin ko muna to.
Sana mabayo nga pirmi.
Maglapot na yan.
Oo.
Ano?
Sige, lagyan mo na di.
Dagdagan mo malagkit, maraming malagkit.
Kunti na lang yan, oh. Sige pa malagkit.
Saglit, antay. Lagyan ko lang ng butter.
Haluin mo nga, Ji.
Ha?
Haluin mo.
Ako
Na, lumaban.
Ako ka, marunong mo.
Ay, masuka. Ay, ata. Luga. Kanya.
Wala ka na eh.
Ay!
Makangab ko.
Ha?
Makabaw. Kalulo.
Uwe.
Ito, tinulog na yung ito.
May nyug patira dito konti.
Na.
Umawag pa ako. Pagkalungo. Awag pa nga mga ko.
Ala, lumabang ko.
Tikman ko nga muna.
Ah, kaya pala eh.
Kulang.
Nagkadikit kaya nga.
Ito na, nagtudtud daw.
Ay, napagkit ko ma. Ay, ito, malapot.
Condense.
Condense man to.
Cream din sa
Cream din sa may mas malasa pa to.
Pinagsama na.
Ako nga.
Lapit na nga eh.
Kata.
No? Yan, creamy.
Nalubaw.
Lubo-lubo ah.
May no nakata daw. Bayo, makapirsa.
Sabay na yan.
Uy, yan na ang ulan.
Doon sa patag kaya.
Akin na.
Pero wala na.
May tubig pa ta?
Wala na.
Yung last?
Pwede na yan, tita.
Wala pa yung daw na saging?
Ipag-ururahin niyo sa paa.
Wala na yung mga.
Na. Okay, na. Yung naman. Bakit?
Pwede na yung isang ganyan lang. Oh. Hindi pa nga maubos yan.
Ba't ito medyo kun oh, malambot yung mga
Maganda diba? Mahirap yung may ano.
Kung may malagkit na. Ne, hindi na tanggal.
Siguro kadilim.
Hey! Hey! Rambo! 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 Rambo!
May isang
Rambo!
Haluin mo na?
Rambo!
Lagay na ta?
Tama yan.
Uwi mo eh. Uwi na lang yan eh. Ikil nat. Ikil nat.
Bigay mo kang
Ayan na.
Balik!
Ayan na yun.
Ay, ano yung palit ng malsong mangkok?
Ay, bagi mo.
Ay, yung part ng alasong. Ano yung ko to? Sabi niya, ano yung ko to pasay?
Ay, sabi tama na eh.
Manghinayang ako.
Nanghinayang siya.
Itiltil mo sa asukal.
<laughs> Bigyan mo kang Uncle Marceng.
Antay may tutong. Dayo. Pero may sa ante.
Ano, pa birong kong tatanga na bang nga dikot. Puro laon na ngayon.
Iyawid ko at hindi kaya.
Kawid mo ah.
Yabid mo na.
Hindi ikapay.
Sige man.
Lima.
Ne! <laughs>
Dito ka, oh.
Mangisuro kay di dati nga kang kanina.
Suma.
Mas mataas pa dyan kantiligaya mamaya eh. <laughs> Magpatalo pa kayo sa Antiligaya.
Mabutas yung bubong.
Nagpaya ko nga, binaybayo ko, diyan mo lang natiktikulan ta nga to.
Kaya mas mataas pa nga sa'yo dyan mamaya.
10 lang to.
Magtapos na raw sa Antiligaya dyan.
Pag pinali yan sa Antiligaya.
Tago eh.
Nagrigat laki di mga naimasan niya. Pagrigatang mo. Laon unay.
Tating nga nga ay pungot nila, pandaamin tayo gid eh. Sabalyan mo pagbaywan ah.
Ipungot ka.
Sa <laughs> ka nga sao. Sila mo lang.
One.
Ay!
Di pa na yung tayo gid na pandaamin yung murdi igid di barangay.
Reklamo ng reklamo.
Ginarumok niya muna eh.
Eh.
Oo, ginakuan ko nga. Tapos bigla kong ganunin, oh.
Sapay. Lumaban.
Sa ka pa. Sa kamalawag ko.
Eh.
Ha? Laka.
Nanatabtaban naman sa gilid.
Palay kayo na pala amin.
Ne! Nako!
Nako, adali ah.
Ano na, kaya na.
Ano narugugit?
Namatay na ako.
Ibig sabihin yan, palitan mo na.
Da, narugit ah. Madinay kwa, talaga.
Hindi.
Hindi, dyan oh. Sabi kahoy.
Nahimatay na ako.
Vitamins yan.
Nagka, ano, tipping.
Club soda.
Pantay yung mga mina.
Nagalakad nga.
Ang to tayo yung kanyang tatay, kinakay tayo. Ang manay ah.
Ikapit sa balay.
Ate, tanggalin mo sa gilid. Ayan, oh.
Masarap dyan yung kape, partner, lalo't umuulan. Kaya lang wala tayong dalang kape.
Ang tiligaya na.
Napain sa mga minag ko.
Pwede na yan. Durog na durog na oh.
Pwede na ako, durog-durog na eh.
Basa pa daw.
Nabaybayag tata, adi may sa
Gusto niya yung mas matagal pa dyan.
Gusto niya yung makalbot. Ay ano, makalnat.
Yung tupay nga lang ko sa ba. Liling ta.
Well,
Eh, siya ta na bayaw.
Nagupag ko na.
Bala ka na magdurog eh.
Ito nga, hindi. Apa na pinunay?
Nay?
So ayan guys, bali sa baryo na natin siya kainin. Wala kasi tayong dalang kape kaya ano, sa baryo na natin siya kainin. Masarap yan i-partner sa kape. Wala kasi tayong dala.
Sarap magkape ngayon at maubag. Ito talaga ang tunay na perfect niya. Sekreto.
Sarapin na po yun niya.
Ang sa mga pirmado tong kasi.
Ipapamatan na eh. Asan?
Hmm?
Asan na po eh?
Baga malaan?
Guys, kape-kape tayo. Dito tayo sa tindahan. Oh, may pabalon pa dyan.
Ano ba?
Ha?
Oo, yung mga bata na dyan.
Sarap ng
Hindi man nangamoy yung kanya.
Ha?
Ito meron. Ah, ba't yun wala?
Ayun na ito eh. Kung kailan nila inom ng dito, hindi ko sa dami.
Dapat ganito lang ang baso ng kape para tipid.
Oo.
Limit.
Next time ah.
Pabor kayo talaga yung ganito.
Pag ganito, may ano, second wave.
Second wave. Ayun oh, may tinapay dyan oh.
Ay, ganito.
Minsan hindi na ako nakasunod. Paano pag ha?
Ang pa nag-ulan? Nag-ulan pa?
Pagdating ko eh, ano. Gaya? Hindi naman.
Naglalaro lang?
Yung tatay niya na.
Lagi. Kailangan mo. Ito nga, ito nga.
Ayan na yung baso.
May maganda siyang clearance kanina. 200 lang. Ganda.
Kape tayo guys. Ayan oh. Sarap ng kape. Black coffee. Black sa akin.
Merienda ng nilupak.
Ito, black and white.
Ha?
Ganito lang dapat talaga ang baso ha.
Hindi makaturog tayo ah.
Ha?
Para
Hindi ako makaturog. Wala na sa oras ng kape.
makatulog siyang yang.
Nakatulog na nga tayo.
Hindi, mamayang gabi.
Alas 3 pala.
Hindi ako makatulog. Basta nagkape ako.
Hindi kayo nagkain doon.
Wala.
Hali, ba't ito? Mas masarap yung tama yung isa.
Ayun, binigyan namin si Kuya Mahilig.
Ha?
Binigyan namin si Kuya Billy.
Sabi niya, mas masarap yung isang kape. Kay Nilupak na ito.
Dami gatas niya.
At saka maraming pantay.
Kasi yung bugtak mo sa doon.
Kahit dito ko lang yung gata.
Nagagak na di makatulog niya.
Sarap nga yung ganito. Black coffee.
Ako ayoko.
Sarap eh.
Black coffee. Wala na din po, meron na rin.
Wala na.
Naging ko na yung ulan na tuloy na rin tayo.
Kasi nagpaulan kayo, hindi nyo muna pinanitilang ulan bago kayo nagsugod.
Wala na.
Sabi ko ilagaan.